Hmm. Oh. Ulang, ulang. oh, ulang. Oh. Ito kamay ko, oh. oh. Naninipit pala ito, Naninipit pala ito. Oh. ko na sa lalagyan. ulang. <laughs> Sinipit ako eh. Lalaki. Lalaki. Babae. Babae. May ano nga, ito, ito, huli ko yan. Oh. Tatlong tilapia. Isang hipon. Oh, tatlo. Ayan Tatlo. Ito hipon oh uh, Tatlo. Tatlo. Katlo, nandito sila Dario. Gutay, ito tumi kasama ko siya, pogi-pogi 'yan. Ayun, kasama ko 'yan, 'yan. Ayun, ayun sila Dario. Ayun. Apat sila. Bago so, ko kay Ladario. Ito si Dario 'yan. Nara berde. Makita na gumagawahan niya. Dito yan, sa Mrs. dulo ng saltog. Doon sa kabila, si roli. Yun, oh. Yun, oh, sira roli, oh. Sa kabila, oh. Yun, oh. Sa kabila sila, oh. Yun. <coughs> Kabilang tawid. <laughs> <laughs> ya.